Hi guys, so naka-remember mo ani nga kini siya gi vlog nako ni atong December. So kung maka-remember mo ani nga uh, gi vlog nako ni atong December nga niingon ko nga Lord unta Lord kini limani nga akong gigunitan nga 100k matinuod ni nga kwarta. Remember mo ani nga gi ko ni. So guys, isa ra ka bulan nga gihatag sa Ginoo nako guys nga ang ako ang gipangayo nga 100k nga apply money gihatag niya sa tinuod nga kwarta. So mao siya 1745. So napakuy mga star so lahi-lahi na siya. So kung inyuhan na siya'ng itutal guys, na na siya sa 100 plus sa karon nga adlaw. So kana siya mo na'y sahod nako karon nga month des January. So, gipangayo ko na guys, Giblag na ko ni nga ang unta nga ang plimani nga 100k mahimong kwarta nga tinuod. So, isa ka bulan gihatag sa Ginoo. So, ing ana ko ka dako sa pagsalig sa Ginoo, guys. Mao na nga ugun akong gipangayo is gino Ginoo ihatag ra niya dayon. So, unta dili ko ni di gipos ko ni dili ngon sa pagpanginambog, Gipos ko ni para nga ma-inspire mo nga uh, kanang dapat jud ay magampo ra jud sa Ginoo no kay tanang tanang ato ang pangayon sa Ginoo ihatag ra ay basta maningkamot ang pugka kay og maning og mangay sa Ginoo nga di kakabalo maningkamot isa ihatag no so kani guys play ni akong gigunitan so kana siya mo nay tinuod so wala pa na sa kwang bank account pero paid siya